Sa nating ito, minsan ba'y nagigising tayo na parang hindi sapat ang pahinga, masakit ang likod, o tila ba may mabigat na nakapatong sa ating isipan? Marami sa atin ang nakakaranas nito. Pakiramdam natin, parang nagbabago na ang dating sigla, ang dating linaw ng isip. Ang simple sanang pagbangon sa umaga ay nagiging hamon at ang araw ay tila nagsisimula na agad sa pagod at pangamba. Kung minsan, naiisip natin, ganito na ba talaga sa pagtanda? Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi kailangan maging ganyan ang bawat umaga? Paano kung meron palang mga simpleng paraan, mga gawi na kaya nating gawin kahit nasa bahay lang, na magpaparamdam sa atin ng kapayapaan, kalinawan ng isip at lakas, lalo na kung tayo ay nasa edad seventy pataas. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Ito ay tungkol sa maliliit na pagbabago sa ating mga umaga na may malaking epekto sa ating buong araw at sa ating pangkalahatang pakiramdam. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na simpleng gawain sa umaga na makakatulong para magkaroon tayo ng mas magandang pakiramdam hindi lang sa ating katawan kundi pati na rin sa ating isip at kaluluwa. Manatili po kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na maaring makagulat at magpabago ng inyong pananaw. Kaya naman, simulan na natin ang una sa mga ugaling ito na magdadala sa atin ng kapayapaan, kalinawan at lakas. Ang unang ugali na ating pag-uusapan ay ang pag-inom ng maligamgam na tubig paggising pa lang. Marahil ay marami sa atin ang sanay na kumain agad o uminom ng kape paggising. Pero subukan natin gawing unang-una ang pag-inom ng isang baso ng maligamgam na tubig. Bakit maligamgam? Dahil mas madali itong tanggapin ng ating katawan at hindi nito kinakailangan ng labis na enerhiya para iproseso. Ang pag-inom ng tubig paggising ay parang pagligo sa loob ng ating katawan, paglilinis ng mga internal organ bago pa man tayo magsimula sa anumang gawain. Isipin nyo, matagal tayong hindi umiinom habang natutulog kaya natural lang na dehydrated tayo paggising. Ang dehydration, kahit bahagya lang, ay maaring magdulot ng pagkapagod, pananakit ng ulo, pagkalito at maging ng pananakit ng kasukasuan. Minsan, ang pakiramdam natin na lumpo o walang ganang kumilos sa umaga ay dahil lang pala sa kakulangan natin sa tubig. Marami tayong mga kababayan na may edad na ang nakakaranas ng madalas na pagkahilo o panghihina at minsan ang simpleng solusyon ay nasa sapat na pag-inom ng tubig. Ang isang basong maligamgam na tubig sa umaga ay hindi lang nakakatulong sa hydration, kundi nagpapalabas din ng mga toxins at nagpapagana ng ating digestive system na napakahalaga, lalo na kung tayo ay nakakaranas ng paninigas ng dumi. Para gawin ito, simple lang, At hindi ito nangailangan ng malaking paghahanda. Bago matulog sa gabi, maglagay na ng isang baso o bote ng tubig sa tabi ng inyong kama. Sa umaga, pagkagising, bago pa man bumangon, inumin ang tubig na yon. Hindi kailangan ng isang buong pitchel agad. Kahit isang baso lang, sapat na para bigyan ng magandang simula ang inyong katawan. Kung gusto nyo, maaari kayo maglagay ng hiwa ng kalamansi o dayap o kaya ay isang kutsarita ng suka ng mansanas para mas maging masarap at mas nakapagpapalinis sa ating sistema. Ang kalamansi o dayap ay mayaman sa vitamin C at antioxidants na tumutulong magpalakas ng ating immune system at magpakinis ng ating balat. Isipin nyo, habang uminom kayo ng maligamgam na tubig, parang nire-reboot nyo ang inyong katawan. Binibigyan nyo ito ng sariwang panimula. Nagigising ang inyong digestive system, nagiging handa para sa pagtanggap ng almusal at nagsisimula ng gumana ang inyong mga internal organ sa isang mas maayos na paraan. Maraming senior citizen na katulad ninyo ang nagpatunay na mula nang gawin nila ito, mas naging regular ang kanilang pagdumi, mas gumana ang kanilang pakiramdam at mas nagkaroon sila ng enerhiya upang harapin ang mga gawain sa araw-araw. Hindi ito mahirap gawin at ang benepisyo ay napakalaki. Ito ay isang maliit na hakbang na may malaking epekto sa inyong kalusugan at kapayapaan. Ngayong napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pag-inom ng maligamgam na tubig, dumako naman tayo sa ikalawang ugali na magdadala ng kapayapaan at lakas sa inyong umaga, ang magiliw na paggalaw o gentle movement. Hindi natin kailangan mag-lift ng mabibigat o tumakbo ng milya-milya. Ang ibig sabihin nito ay ang paggalaw ng inyong katawan sa isang malumanay na paraan upang gumising ang inyong mga kalamnan at kasukasuan. Pagkatapos ng mahabang oras ng pagtulog, natural lang na naninigas ang ating katawan. Ang pagbangon ng biglaan at paggawa agad ng mabibigat na gawain ay maaring magdulot ng pananakit, lamig o pinsala. Alam nyo ba na marami sa mga pilay o lamig na nararamdaman natin sa umaga ay maaring maiwasan kung sisimulan natin ang araw sa paggalaw ng ating katawan? Ang ating mga kasukasuan at kalamnan ay parang makina na kailangan munang painitin bago ito lubos na gumana. Ang paggawa ng mga simpleng galaw ay nakakatulong upang dumaloy ng maayos ang dugo sa ating katawan na nagdadala ng oxygen at nutrients sa bawat bahagi nito. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas nababawasan ang paninigas at mas nagiging maluwag ang ating mga kasukasuan. Ito ay napakahalaga lalo na kung nakakaranas kayo ng arthritis o pananakit ng likod. Paano ba ito gawin sa isang simple at ligtas na paraan? Pagkatapos ninyong uminom ng tubig bago pa man bumangon sa kama, maaari kayong magsimula sa ilang simpleng pag-unat.
Halimbawa, habang nakahiga, dahan-dahang iunat ang inyong mga braso sa ibabaw ng inyong ulo, parang humihikab at iniinat ang buong katawan. Pagkatapos, marahan ninyong igalaw ang inyong mga paa at kamay. Maaari nyo ring balukturin ang inyong mga tuod papunta sa inyong dibdib isa-isa o kaya ay dahan-dahang iikot ang inyong mga bukong-bukong at pulso. Kung nakaupo na kayo sa tabi ng kama, maaari kayong gumawa ng shoulder rolls o dahan-dahang igalaw ang inyong leeg, kaliwa at kanan, pataas at pababa. Kahit sampung minuto lang ng mga ganitong galaw ay malaki na ang maitutulong. Hindi ito pag-eersisyo na nakakapagod o nakakapawis. Ito ay paggalaw na nakaka-relax at nakakapaganda sa inyong katawan para sa araw. Isipin ninyo, parang inaabot natin ng ating mga kalamnan at sinasabihan silang gising na, handa na tayo. Ang kapayapaan at kalinawan ng isip ay nakakabit din dito. Kapag magaan at maluwag ang pakiramdam ng inyong katawan, mas gagaan din ang inyong isipan. Hindi kayo magiging balisa sa mga maliliit na kirot o paninigas. Minsan, nakakalimutan natin kung gaano kahalaga ang ating katawan sa ating pangkalahatang pakiramdam. Simulan ang araw sa pagbibigay ng pagmamahal sa inyong katawan at ibabalik niya ito sa inyo nang may dagdag na lakas at sigla na kailangan ninyo para sa buong araw. Ngayon na pag-usapan na natin ang pag-inom ng maligamgam na tubig at ang magiliw na paggalaw. Dumako naman tayo sa ikatlong ugali na lubos na makakatulong sa inyo. Ang paglalaan ng ilang sandali para sa pagmumuni-muni o pagdarasal at pagpapasalamat. Sa mabilis na takbo ng mundo at kahit pa sa ating edad na minsan ay puno ng pag-aalala para sa pamilya o sa ating sariling kalusugan, madali tayong madala sa mga pag-aalala at mga gawain. Subalit, ang paghinto ng saglit sa umaga at pagbibigay ng oras para sa ating panloob na sarili ay napakahalaga. Ito ang ating pagkakataon para kumonekta sa ating sarili, sa ating pananampalataya at sa mga bagay na mahalaga. Hindi ito kailangan na mahaba o komplikado, kahit limang minuto lang o kaya hanggang sampung minuto, malaki na ang maitutulong nito para sa ating isipan at kaluluwa. Matapos ninyong galawin ang inyong katawan, humanap kayo ng tahimik na lugar. Maaaring sa tabi ng inyong bintana kung saan tanaw ninyo ang sikat ng araw, sa inyong paboritong upuan sa sala, o kahit sa silya na nasa inyong hardin kung mayroon kayo. Isara ang inyong mga mata o tumingin sa malayo sa isang bagay na nagbibigay sa inyo ng kapayapaan tulad ng kalangitan o mga halaman. Huminga ng malalim, dahan-dahan at ilabas din ng dahan-dahan. Sa bawat paglanghap, isipin na humihigop kayo ng kapayapaan at sariwang enerhiya. Sa bawat pagbuga, isipin na inilalabas ninyo ang anumang pag-aalala, takot o tensyon na bumabagabag sa inyong isipan. Pagkatapos ng ilang paghinga, Isipin ang mga bagay na pinagpapasalamatan. Maaaring ito ay ang init ng sikat ng araw sa inyong balat, ang tunog ng mga ibon na umaawit, ang presensya ng inyong pamilya na nasa malapit o nasa malayo, ang isang masarap na kape, o kahit ang simpleng katotohanan na nagising kayo ngayong umaga at nabigyan ng panibagong pagkakataon. Sa bawat pagpapasalamat na inyong ginagawa, mararamdaman ninyo ang isang mainit na pakiramdam sa inyong dibdib, isang pakiramdam ng kapayapaan at kasiyahan. Ang pagdarasal para sa mga may pananampalataya ay isa ring napakabisang paraan upang magsimula ang araw ng may kapayapaan. Magpasalamat sa Diyos sa panibagong araw, sa mga biyaya na Kanyang ibinibigay, at hilingin ang gabay niya sa lahat ng inyong gagawin para sa araw na iyon. Ang pagpapasalamat at pagmumuni-muni ay hindi lang nagpapakalma sa ating isip, kundi nagbabago rin ng ating pananaw. Mula sa pagiging abala sa mga problema, na itutuon natin ang ating isip sa mga positibong bagay, sa mga biyaya na mayroon tayo. Ito ay nagbibigay ng kalinawan ng isip, nagpapababa ng stress, at nagpaparamdam sa atin ng mas malaking lakas upang harapin ang anumang pagsubok ng araw. Naalala niyo ba ang pakiramdam kapag nagsisimula kayo ng araw ng may pasasalamat? Mas magaan ang loob, mas maganda ang pananaw, at mas handa kayong ngumiti at magbahagi ng kabutihan. Ito ay isang simpleng ugali na nagpapakita ng pagpapahalaga sa buhay at nagdudulot ng malalim na kapayapaan sa inyong puso. Ngayon, dumako na tayo sa ika-apat na ugali na makakatulong sa inyo na magkaroon ng kapayapaan at lakas, ang pagkain ng masustansiyang almusal na may kasamang protina at hibla. Marahil ay sanay tayo sa pandesal at kape o pritong kanin at itlog. Hindi masama iyon, pero subukan nating bigyan ng konting upgrade ang ating almusal para mas maging masustansya at mas makatulong sa ating enerhiya at kalusugan. Bakit protina at hibla? Ang protina ay mahalaga para sa ating mga kalamnan na natural na humihina habang tayo ay tumatanda, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ang sapat na protina sa umaga ay makakatulong upang mapanatili ang lakas ng ating mga kalamnan, maiwasan ang muscle loss at mapanatili ang ating mobility. Ito ang susi para manatili tayong malakas at hindi madaling mapagod sa mga pang-araw-araw na gawain.
Ang hibla naman o fiber ay napakahalaga para sa ating panunaw. Marami sa atin mga nakakatanda ang nakakaranas ng problema sa pagdumi o constipation, at ang fiber ay susi para maging regular ang ating digestive system, maiwasan ang bloating, at mas maging komportable ang ating pakiramdam sa buong araw. Bukod pa rito, nakakatulong din ang fiber sa pagkontrol ng ating blood sugar at cholesterol levels. At ano ba ang mga halimbawa ng protina at hibla na madali natin makakain sa umaga na swak sa panlasang Pinoy at hindi mahirap hanapin? Para sa protina, maaari kayong kumain ng pinakuluang itlog, scrambled egg na may kasamang gulay tulad ng kamatis at sibuyas o kaya ay fish flakes na hinalo sa kanin. Kung mayroon kayong leftover na pritong isda kagabi, pwede rin yon sa almusal. Ang itlog ay isa sa pinakamura at pinakamabisang pinagkukunan ng protina na puno pa ng iba't ibang nutrients. Para naman sa fiber, subukan natin isama ang mga prutas tulad ng saging, papaya o pinya. Hindi kailangan ng mamahaling prutas, kahit anong prutas na madaling bilhin sa palengke o tindahan o kaya ay galing sa inyong bakuran. Kung may tinapay kayo, piliin ang whole wheat bread sa halip na white bread dahil mas mataas ito sa fiber at mas matagal kayong busog. Pwede rin ang oatmeal na mayaman sa fiber at masarap itong haluan ng mga prutas o kaunting mani at gatas. Kung gusto nyo, maaari ring lugaw na may kasamang manok o itlog. Isipin nyo, kapag nakakain tayo ng sapat na protina at hibla sa umaga, mas magiging busog tayo, mas magiging matatag ang ating enerhiya at hindi tayo madaling manghina at mas makakaiwas tayo sa biglaang pagbaba ng blood sugar na nagdudulot ng pagkapagod at pagkahilo. Hindi rin tayo agad gugutumin kaya maiwasan natin ang mga unhealthy snacks bago magtanghalian. Ang pagkain ng masustansiyang almusal ay parang pagbibigay ng dekalidad na gasolina sa ating katawan para sa buong araw. Kapag tama ang gasolina na inilalagay natin, mas maganda ang takbo ng makina. Ganito rin ang ating katawan. Nagbibigay ito ng lakas, nagpapakalma sa ating sikmura at nagbibigay ng kalinawan sa ating isip dahil hindi tayo nag-aalala sa gutom o sa panunaw. Ito ay isang simpleng pagbabago sa ating diet na may malaking benepisyo sa ating kalusugan at kapayapaan. Ngayon, matapos nating talakayin ang pagkain ng masustansiyang almusal, dumako naman tayo sa ikalimang ugali na magdadala ng kapayapaan at lakas, ang paglantad sa sikat ng araw sa umaga. Maraming beses na nakakalimutan natin ang kapangyarihan ng simpleng sikat ng araw. Sa edad nating ito, madalas tayong nasa loob lang ng bahay, lalo na kung minsan ay masakit ang katawan o tila wala tayong ganang lumabas. Pero alam nyo ba na ang pagiging exposed sa sikat ng araw, lalo na sa umaga, ay napakahalaga para sa ating kalusugan at pakiramdam?
Hindi ito tungkol sa pampaputi o pangingitim, kundi sa napakaraming benepisyo sa kalusugan na nagmumula sa natural na liwanag na ito. Ang sikat ng araw ay ang ating pangunahing pinagkukunan ng vitamin D na napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto. Habang tayo ay tumatanda, mas madaling humina ang ating mga buto at mas nagiging susceptible tayo sa osteoporosis. Ang vitamin D ay tumutulong upang maabsorb ng ating katawan ang calcium na siyang pundasyon ng malalakas na buto. Kaya kung gusto nating manatiling matatag at maiwasan ang pagkapilay, ang sapat na vitamin D ay mahalaga. Hindi lang yan, ang sikat ng araw ay may malaking papel din sa ating circadian rhythm o ang ating natural na body clock. Ito ang nagre-regulate sa ating pagtulog at paggising. Kapag nalantad tayo sa sikat ng araw sa umaga, senyales ito sa ating katawan na gising na at oras na para maging aktibo. Ito ay nakakatulong upang mas maging alerto tayo sa umaga at mas makatulog ng mahimbing sa gabi. Maraming senior citizen ang nahihirapan matulog sa gabi. At minsan, ang simpleng paglantad sa sikat ng araw sa umaga ay malaking tulong para maibalik sa ayos ang kanilang tulog at maging mas mahimbing. Ang kakulangan sa sikat ng araw ay maaring magdulot din ng pagkalungkot o moodiness. Kaya ang vitamin D na nakukuha natin mula sa araw ay nakakatulong din sa ating mental well-being at pangkalahatang pakiramdam. Nakakadagdag ito ng happy hormones sa ating katawan. Paano ba ito gawin sa isang ligtas at epektibong paraan? Hindi ninyo kailangan mag-sunbathing ng matagal o magbilad sa tirik na araw. Kahit sampu hanggang labinlimang minuto lang, sapat na. Lumabas kayo ng bahay, umupo sa inyong bakuran o kaya ay maglakad-lakad lang sa inyong hardin. Kung wala kayong bakuran, tumayo kayo sa tabi ng bintana na nasisikatan ng araw. Ang pinakamainam na oras ay mula ika six ng umaga hanggang ika six ng umaga, kung saan ang sikat ng araw ay hindi pa masyadong matindi at hindi pa nakakasunog sa balat. Damhin ninyo ang init ng araw sa inyong balat, tingnan ang liwanag at huminga ng malalim. Maaari nyo ring gawin ito habang nagmumuni-muni o nagdarasal para pagsamahin ang mga benepisyo. Isipin nyo, hindi lang kayo nakakakuha ng vitamin D, kundi nakakakuha rin kayo ng sariwang hangin at ng pagkakataong makita ang kagandahan ng umaga, ang paggising ng mundo. Simpleng paglantad sa sikat ng araw ay nagbibigay ng lakas, nagpapagaan ng pakiramdam at nagdudulot ng kapayapaan sa isip dahil naramdaman ninyong konektado kayo sa kalikasan.
Ito ay isang libre, natural at napakahusay na paraan upang mapabuti ang inyong kalusugan at kalinawan ng isip. At dumako na tayo sa ika-anim at huling ugali na lubos na makakatulong sa inyo na magkaroon ng kapayapaan, kalinawan at lakas. Ang magbigay ng kaunting oras sa paggawa ng isang bagay na nagbibigay sa inyo ng saya o pagiging productive. Sa edad nating ito, minsan pakiramdam natin ay naghihintay na lang tayo o kaya ay limitado na ang mga bagay na kaya nating gawin. Maaring dahil sa mga limitasyon sa katawan o sa kawalan ng pagkakataon. Pero ang totoo, marami pa rin tayong kayang gawin na magbibigay sa atin ng kabuluhan, kaligayahan at pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang. Ito ay isang malaking kontribusyon sa ating mental at emotional well-being. Ang ibig sabihin nito ay ang paglalaan ng kahit sampu hanggang labinlimang minuto sa umaga para sa isang activity na nagpaparamdam sa inyo na kayo ay may silbi o nagbibigay sa inyo ng kasiyahan. Hindi ito kailangan na magastos o mahirap. Maaari itong maging simple tulad ng pagdidilig ng mga halaman niyo sa hardin na napakalaking tulong sa pagpapaganda ng inyong bakuran, pagbabasa ng pahayagan upang maging updated sa balita, pagtahi ng isang simpleng bagay tulad ng butones na tanggal o kahit ang pagtawag sa isang mahal sa buhay na malayo sa inyo tulad ng inyong mga anak o apo na nasa ibang lugar o bansa. Para sa mga mahilig magluto, baka gusto ninyong maghanda ng simpleng merienda para sa pamilya na alam ninyong magiging masaya sila. Para sa mga mahilig sa sining, baka gusto ninyong mag-drawing o magpinta kahit simpleng landscape lang o gumawa ng isang maliit na crochet project. Ang mahalaga ay ang pakiramdam na may nagawa kayo o may naibigay kayo o may natutunan kayo. Ito ay nakakatulong upang labanan ang pakiramdam ng pagkabagot o pagiging walang silbi na minsan ay naranasan sa pagtanda. Kapag nagawa niyo ang isang bagay na nagbibigay sa inyo ng kagalakan o pakiramdam ng accomplishment, nagdudulot ito ng positibong enerhiya na dadalhin ninyo sa buong araw. Ang pakiramdam na may kontrol kayo sa inyong araw at kayo ay may kakayahang lumikha o makipag-ugnayan ay nagdudulot ng malalim na kapayapaan at kalinawan sa isip. Nababawasan ang pag-aalala at nadadagdagan ang inyong kumpiyansa sa sarili. Isipin nyo, hindi lang ito para sa inyong sarili, kundi para na rin sa mga taong nasa paligid ninyo. Kapag kayo ay masaya at productive, mas naibabahagi ninyo ang positibong enerhiya sa inyong pamilya at komunidad. Ito ay nagbibigay ng bagong lakas at nagpapaalala sa atin na ang buhay ay puno pa rin ng mga posibilidad anuman ang ating edad at sitwasyon. Kaya simulan ang inyong umaga sa paggawa ng isang bagay na nagpapangiti sa inyo at nagbibigay ng kabuluhan sa inyong araw. Ngayon, muling balikan natin ang anim na simpleng ugali na ating tinalakay at kung paano nila mababago ang ating mga umaga at ang ating buong araw.
Nagsimula tayo sa kahalagahan ng pag-inom ng maligamgam na tubig paggising na naglilinis at naghahanda sa ating katawan para sa panibagong araw. Sumunod ay ang magiliw na paggalaw upang gumising ang ating mga kalamnan at kasukasuan ng walang pilit, nagpapagaan ng ating katawan. Pagkatapos, ang paglalaan ng oras para sa pagmumuni-muni o pagdarasal at pagpapasalamat na nagpapahinahon sa ating isip, nagbabago ng ating pananaw sa buhay, at nagbibigay ng kapayapaan sa kalooban. Sunod, ang pagkain ng masustansyang almusal na may protina at hibla na nagbibigay ng matagalang enerhiya at tumutulong sa ating panunaw para manatili tayong malakas. Pagkatapos, ang paglantad sa sikat ng araw sa umaga para sa vitamin D, para sa ating buto at para sa pag-ayos ng ating body clock na nagdudulot ng magandang tulog. At sa huli, ang paglalaan ng oras sa paggawa ng isang bagay na nagbibigay sa atin ng saya o pagiging productive na nagpaparamdam sa atin ng kabuluhan at kaligayahan sa bawat araw. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano ang mga simpleng gawaing ito na halos hindi nangangailangan ng gastos at oras ay may napakalaking epekto sa ating kapayapaan, kalinawan ng isip at lakas, lalo na sa edad setenta pataas? Ang mga ugaling ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagbibigay ng pagmamahal at pag-aalaga sa ating sarili sa pinakamadaling paraan. Tandaan, lolo at lola, mga tatay at nanay, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina o pagkawala ng sigla. Maaari pa rin tayong magkaroon ng masigla, makahulugan at masayang buhay. Ang mga simpleng ritual na ito ay parang mga angkla na nagbibigay sa atin ng pundasyon para sa isang magandang araw araw-araw. Hindi natin kontrolado ang lahat ng mangyayari sa ating buhay, ang mga pagsubok o hamon na darating, pero may kontrol tayo kung paano natin sisimulan ang bawat araw at iyon ay isang napakalaking bagay. Ang mga umagang puno ng kapayapaan, kalinawan at lakas ang susi sa isang mas masaya at mas makabuluhang buhay. Kung mayroon kayong isa sa mga ugaling ito na ginagawa na, o kung mayroon kayong sariling morning ritual na nagbibigay sa inyo ng kapayapaan at lakas na hindi nabanggit dito, ibahagi niyo naman sa comment section sa ibaba. Gusto namin marinig ang inyong mga karanasan at matuto mula sa inyo. Maraming mga lolo at lola ang nagbabasa at nanonood dito na makikinabang sa inyong mga payo at mga gawi. Ang inyong mga kwento ay inspirasyon sa marami.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita ninyong makakatulong ito sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay, pakipindot naman po ang like button. Malaking tulong po yan sa amin para mas marami pa kaming maabot na mga kababayan nating senior citizen at maibahagi ang mga ganitong kaalaman. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating mga video na makakatulong sa inyong kalusugan at kapayapaan.
Tandaan, mga mahal kong lolo at lola, ang bawat umaga ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang mamuhay ng may kapayapaan, kalinawan, at lakas. Huwag nating sayangin ang bawat araw na ibinibigay sa atin. Yakapin natin ang bawat umaga ng may pasasalamat at pag-asa. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong lumago, at patuloy tayong mamuhay ng buo. Sa bawat paggising, mayroong panibagong biyaya. Buhay natin ang ating pinakamagandang buhay sa bawat edad.